Thank you so much, President Duterte. Kasi victim ako ng drug addict eh. So yung ginawa niya for our country, some people will never understand. And most especially mga against sa kanya. Kasi hindi kayo katulad namin na naranasan namin kung ano yung suffering na maging biktima ng addict, ng criminals, abusive people.
May komento ang isang dating palace official matapos magbigay ng huling habilin si dating Pangulong Rodrigo Duterte, si MJ Mondejar sa report.
May huling habilin na sa pamilya si dating Pangulo Rodrigo Duterte na ngayon ay nasa ICC detention facility sa the Netherlands. Ito'y sinapubliko ng anak niyang si Vice President Sara Duterte. Ayon kay VP Sara, cremation ang request ng kanyang ama kung ito'y namaalam na. At kung sa Netherlands man siya mamatay, ay huwag na raw iuwi ang kanyang katawan sa Pilipinas. Para sa Duterte supporter at dati nitong spokesman na si Attorney Harry Roque, nakababahala sa milyon-milyong taga-suporta ang nasabing habilin.
Alam naman namin na ang dami nagmamahal kay Tatay Digong at there's no point na ma-concern yung mga supporters si Tatay Digong kung sasabihin natin na medyo hindi okay ang lagay ni Tatay Digong.
Para kay Roque, isang international lawyer at tagapagtanggol ng mga polisiya noon ni Duterte, walang crimes against humanity ang drug war ng dating administrasyon at may kakayahan ng justice system ng Pilipinas na dinggin ang mga reklamong ito. Sa pagkakakilala ni Roque kay Duterte, saad ng former palace spokesman na ito ang dinaramdam ngayon ng dating presidente.
Pero nanggaling na rin kay VP Sara, no, na naghuling habilin na siya. At talaga naman pong nung sinasabi niya yan, eh, nais ko maiyak, no, dahil alam ko naman talaga na masama ang loob niya. Alam ko na napakalungkot niya ngayon. Alam ko na hindi niya matanggap ang naging kapalaran niya na husgahan ng mga dayuhan.
Si Roque ay pabalik-balik sa ibang bansa sa pagtuturo at pag-aaral ng international law. At ngayon, humihiling siya ng asylum sa Europa dahil sa paninindigan nito sa mga Duterte. Isa si Roque sa mga personalidad na naghahamon kay Pangulong Marcos Jr. na magpa-drug test, pati na rin sa pagtuligsa sa mga polisiya ng kasalukuyang administrasyon. Giit ni Attorney Roque, hindi niya pinagsisisihan ang patuloy na pagsuporta kay FPRRD. Kahit ngayon, ay isa siya sa mga nagsasakripisyo sa ibang bayan upang hindi makitil ang kanyang kalayaan sa pamamahayag.
Alam ko kung gaanong kahalaga na at least yung mga huling araw ng isang tao ay naroroon sa kanyang lupang sinilangan. So kumbaga, the cat is out of the bag. Naghuling habilin na po si Tatay Digong.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Ngayon mga partner, ako talagang bukod doon sa, alam naman natin talagang medyo delikado yung sitwasyon ni PRRD. Alam natin na PRRD, simula pa yan sa pagka-mayor, sanay na yan ng maraming tao. Tapos biglang ganon. Na wala naman siya talagang ginawang maling o illegal, no? At kahit bas let's accept yung argumento ng iba, eh dapat dito siya tinatry sa bansa natin, no? Kaya alam mo, kayo, pag may masamang nangyari kay PRRD, makalusot man kayo sa batas ng Pilipinas, definitely hindi kayo makakalusot sa batas ng Diyos. Whatever you sow, you will reap. Ano man ang tinanim ninyo, aanihin ninyo. Pag kayo, malaking ano po to ha, malaking kasalanan po yan na gagawin nyo sa isang matanda na tao, sa isang matandang inosente na nagsilbi sa ating bayan. Hindi natin alam, baka mamaya mangyari sa pamilya nyo yung nangyari, yung ng abuso. Kasi lahat kayo tatanda, tatanda tayo.
Correct.
So kung ikaw ay hindi ka marunong rumispeto sa matanda, at dahil ginagawa mo ito, dahil ikaw ay may pinangakuan ng kapalit na pera, pinangakuan ng kapalit na posisyon, o may pinangakuan ka ng kapalit na pabor, tatanda ka rin. Babalik sa'yo lahat ng kasalanan mo. Kaya alam nyo, itong mama na ito, nagsilbi sa atin ng taus-puso. Nilinis niya ang kalsada natin laban sa mga adik. Nilinis niya ang kalsada natin laban sa mga komunista. Tapos ito ibabalik natin. Kaya alam mo, walang pagpapala itong bansa na ito eh. Kasi yung gumagawa ng kabutihan, eh yun ang idinidiin natin. Huwag niyo pong bibiruin yung sitwasyon ni PRRD. Tandaan po natin, 80 years old na to. So, hindi maganda to, partners.
Yeah.
Cathy.
Iiyak na naman ako.
No?
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Sige, iiyak mo yan.
Pinaiyak na.
Ako gusto ko lang pasalamatan. Thank you so much, President Duterte. Kasi ako, kaya ako ganito, matapang ako, pero iyakin ako. Palagi ako umiyak, di ba? Kasi, victim ako ng drug addict eh. So yung ginawa niya for our country, some people will never understand. And most especially mga against sa kanya. Kasi hindi kayo katulad namin na naranasan namin kung ano yung suffering na maging biktima ng addict, ng criminals, abusive people. So, he doesn't deserve it. Gusto ko lang magpasalamat for 6 years na nagsilbi ka po. You did great.
And sabi ko nga, ang ganda-ganda ho ng ginawa niyo. And alam ng Diyos yung tamang ginawa niyo. Bilang Pilipino, kayo, huwag niyong i-deny yung naranasan natin na safe, yung feeling natin napakaligtas. Kahit galit kayo sa kanya, huwag niyong i-deny kasi yun ang katotohanan. Naging safe tayo for 6 years. Hindi perfect, pero the safest ever na na-feel natin ng panahon ng isang leader na may umupo. Yun lang, gusto ko lang siyang pasalamatan. And alam ko yung Diyos, hindi niya pababayaan. And alam ko, ibabalik ng Diyos siya sa atin. Yun lang po. Pasensya na.